Merong falls dito, silipin natin. May panligo ka? <laughs> So pwede kami lumublob. Tig 50 kami. <laughs> May mga tent na dito eh. Impromptu ride mga chillax. Galing Nine Pines, Marilaque Highway, dito na tayo bababa sa kabila. Quezon na tayo bababa, exit. Since nandito na tayo, diretso na natin ang Motocamp then loop. Ang bilis kausap na ito ni Lali eh. Sabi niya, hindi maganda dun pabalik kasi mas maganda view dun. Sabi ko, hindi, mas maganda view dyan sa kabila. Ah, di dyan tayo.
Kung saan maganda doon ah.
Scenic tong route na to mga chillax. So, silipin natin, samahan nyo kami dito sa ating quick ride. Pababa galing Nine Pines via Marilaque Highway.
God. Ay.
Picture perfect. Eh, no, nagbebenta sila ng pako dito. Merong falls ata dito eh.
Ay, oo nga.
Fern.
So, eto, dulo to ng Marilaque.
Oo, ngayong araw na to, tatapusin natin, uubusin natin ang Marilaque Highway. Nice view mga chillax.
Hindi.
Kakawayan Falls. Gusto mo silipin?
Ah.
Side trip. Mahigpit na pinagbabawal ang pagputol at pagbunot ng mga
Nakatanim sa
nakatanim sa paligid. Silipin.
basura mo iuwi mo.
Oh, may tent din oh.
Ah.
Ah, yun.
Ay,
Na.
ay, ang ganda.
Ano maganda?
Ay, may liguan.
Ah, so baka pwede rin mag-tent dito, ano?
Uy, ang ganda.
Hmm?
Ang ganda, may falls nga.
<laughs>
Kaya nga kakawain, di ba?
Ayan, Kakawayan Falls.
<laughs>
Wala lang. Parang sarap lumublob ah.
Kaya nga.
Hmm? Lublob tayo?
Stop ka muna, stop ka muna.
<laughs> May panligo ka?
<laughs> Dito, picturean kita.
<laughs> Ayun oh.
Ang ganda.
Ha?
Tangina.
Dito nag-camp si ano?
See?
Sino yun? Si Camp Moto ba yun? Oh. Kuya, magkano ang ano dito?
50 per head po, sir.
50 per head? Hanggang oras kayo?
Depende, sir, kung mag-overnight kayo, sir.
Ah, pag hindi overnight,
Apo.
Ano po sir, hanggang 5 po sir.
Sige na, tara na.
Hanggang alas 5.
Po.
Tapos may mga tent doon, pwede rin mag-tent dito?
Opo sir.
Ano yan, may tent kayo o magdadala sarili?
Nagdedepende po yan sir. Kung magdadala po kayo sir, magbabayad po tayo ng 500 sir. Then, entrance, opo.
Pitching fee.
Then entrance natin sir is 150 sir.
150. Kung maliligo lang, 50.
Na 50 lang. Go ahead.
So pwede kami lumublob. Tig 50 kami.
Anytime. Pwede pa rin ito.
<laughs> Oo. Ah, tara, tara, let's go, let's go. Ha?
Seryoso?
Oo, wala sa plano, no?
<laughs>
<laughs>
Sige sir.
Eh, salamat, salamat. Saan magbabayad?
Dito po sa amin sir.
Dito.
Talagang
Sa
Sa akin na po sir.
desidido siya.
Aba, ituloy mo na lang si sir.
Ah. Ayun.
Desidido siya.
Gusto mo? Gusto mo?
Hindi ko alam.
<laughs> Sige, sige. Hindi.
Yung mga side trip natin eh.
No.
Oo.
Di na tayo magka-cottage.
Ganda sa.
Ha?
Di na tayo magka-cottage.
Hindi na, oh. Lublob lang kami, saglit lang, oh. Napadaan lang kami, oh.
Wala sa plano.
Wala sa plano eh. Sige.
Ang ganda sa.
Ano? Ano, tara, tara, tara.
Ay, ikaw na lang.
Ano?
<laughs>
Kanina, go ka. Let's go. Kakawayan Falls. Pwede daw mag-camp dito mga chillax. May camping area sila. Daanan lang natin mabilis. Ito yung area kung saan pwede mag-camp. Hindi ko alam kung kasama na may mga tent na dito eh. Oh. Dito sa ilalim ng tulay mga chillax. Kakawayan Bridge. Doon sa taas. Nakasayang. Ganda ng view. Lamig, lamig din dito. Ganda ng mga tent nila, pop-up tent ng Conchua. Naka-air mattress. Hindi ko alam kung kasama to sa ano, for rent. O baka merong may-ari. Doon. Harap din, pwede din siguro mag-tent dyan.
Uwian na tayo. Kanina pa tayo uwian. Nag-side trip lang tayo sa Kakawayan Falls. Minsan susubukan din natin dyan mag-camping. Kanina binayaran lang namin 50 pesos per head para lumublob lang.
Malamig konti.
Malamig, malamig yung tubig. Pero kung mag-overnight kayo, 500 tent pitching. Kung may dala kayo sariling tent, 150 per head. So kung dalawa kayo, 500 plus 150 per head, 800 ang overnight doon kung may dala kayong sariling tent. Kung wala naman kayong dalang tent, yung mga pinakita kong tent ng Quechua pop-up tent doon, na naka-inflatable mattress sa loob, 1,000 yon overnight plus 150 per head. So magiging 1,300 ang overnight nila kung wala kayong dalang sariling tent. That's it, pansit. Tapusin na natin tong loop natin hanggang Quezon at magdidilim na.
Oh, ganda mo naman.
Oh, full moon, mga chillax.
Oh, lagi naman tayo umaano sa full moon eh.
Tuwing full moon, naglalabasan ng mga siraulo.
<laughs> Hindi na kita sabihin tayo yun.
Andali, parang lumalabas tayo, nagkakamp tayo tuwing full moon.
Hindi na sabi ko sa'yo. Kahit naman
Ibig sabihin, siraulo tayo. <laughs>
anong, bantay din eh. Full moon, di ba? Alright.
Pagpasensyahan nyo na, bagong adjust ang braces nung kasama natin.
<laughs> Masakit pa, masakit.
O, siya.
Kita, sa mga nagsa-side trip ng bakit-bakit sa ano, sa Marilaque. Tungohin.
At ganun-ganun lang, natapos na natin ang loop, mga chillax. I love Tongohin Infanta. That's it, pansit. Tama ba?
Bye!
Magpapagas na tayo ngayon dito.
Mhm.
Oo, dahil baka maubusan pa tayo ng gas.
Mhm.
Pagas na tayo dito. Mga chillax, maraming salamat sa pag-angkas sa ating quick loop ride.
Ah, ay ko. Ah, di, sticker dili.
Adios.
Ah.
Ayun, si Lali magdidikit ng sticker.
Aha.
At ito, paano na to, no? Pabalik na ng Antipolo. Di ba?
Ay, ganun pala yun.
6:55 na. Pasensya na at ginabi tayo dahil sa Kakawayan Falls.
<laughs> Bakit kasi tayo dun ano, bumigay? <laughs>